Hello guys, good morning. Labas muna tayo. Punta tayo sa bundok. Gagala ako dun sa kina mama. Iwan ko muna yung bahay nila. <laughs> Ay na guys, maglalakad lang ako, wala akong sasakyan. Hello guys, ang init sobra. Lalakad lang tayo. Ang init.
Correct.
Daanan ko yung mga nagmamarites. Dito na ako sa gilid ng kalsada.
Wala pang mga sasakyan.
Oh, ito na guys, nakababa na ako ng multicab. Lalakad na naman ako ulit para punta sa bundok. Ayun. Ang highway. Lalakad na naman ako pala punta sa loob. Ito yung bahay ng tiyahin ko. Pinsan ni Mama. Mura. Mura pala ako. Mura pala ako.
Anong mura?
Uy, ano to? Hello.
Wow.
Hindi mo makikita.